Noong ikawalo ng Enero taong eighteen fifty-one, isinilang si Severino de las Alas sa bayan ng Indang, Cavite. Siya ay isa sa mga kilalang lumagda sa Konstitusyon ng Biak na Bato, isang mahalagang dokumento sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang Konstitusyon ng Biak na Bato na nilagdaan noong unang araw ng Nobyembre taong eighteen ninety-seven ay hango sa Konstitusyon ng Cuba. Nilalaman nito ang layunin ng mga Pilipino na humiwalay mula sa pamamahala ng Espanya. Sa kasagsagan ng Rebolusyong Pilipino, umatras si General Emilio Aguinaldo at ang kanyang mga kasama sa Biak na Bato sa San Miguel de Mayumo, Bulacan. Doon nila itinatag ang isang pamahalaang republikano na tinawag na Republika ng Biak na Bato. Matapos nito, si Severino de las Alas ay hinirang bilang direktor ng panloob ng mga usapin sa Malolos Republic, ang unang republika ng Pilipinas. Ang kontribusyon ni de las Alas sa kasaysayan ay nagpapaalala sa kahalagahan ng pagkakaisa at determinasyon ng mga Pilipino sa paghahangad ng kalayaan mula sa mga dayuhang mananakop. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
So, yun pala yung nangyari sa Biak na Bato, yung paglalagda ano, ng uh, konstitusyon.
Grabe, oo nga. Mm.
Oo, alam mo, super sikat niyang uh, Biak na Bato nung elementary high school, no? Lalo na sa history subject.
Mm, bak Oo, napag-aaralan 'yan kahit papaano kasi siyempre importante 'yan, nangyari 'yan noon.
Oo. Pero totoo yung Biak na Bato, may Biak na Bato talaga.
Oo. Saan po?
Ha? Diyan sa kalsada nga sa malapit sa atin.
<laughs> Oo nga, nabiyak siya.
Oo, laging nadadaanan ng sasakyan ng mga taga dito.
<laughs> Oo, yun nabiyak siya, oo nga.
Nabiyak, kaya may biyak na bato. Kaya lalagdaan din natin ang konstitusyon.
Hmm.
<laughs> Diyos!
Agad, <laughs> ulit.
Hindi naman.
<laughs> Oo.
Nako, kayo talaga mga ka-M B. Pero napakagandang balik-balikan talaga ng mga kwento ng nakaraan. I know, marami sa atin yung parang, bakit pa?
Yes.
Ba't kailangan mo pang balikan yung mga yan?
Oo nga.
Eh, tapos na. Pero hindi natin alam na yung pagtatapos ng mga nakaraan natin, eh, iba talaga yung epekto niya sa atin.
Hmm. May something, oo, may impact sa atin ngayon.
So, sabi nga nila, di ba, learn from our mistakes, learn from all the lessons ng mga tao noong unang panahon.
Yes. Oo.
Kasi yun din lang naman yung pinanggagalingan ng knowledge natin ngayon na pwede nating i-share din in the future.
Oo. Para ano na rin, maiwasan yung mga nangyari noon na mangyari ngayon.
Oo. Sana nga talaga hindi na mangyari yung mga <laughs> tawag yun, yung three hundred thirty-three years naman na pananakop.
Oo. Oo naman, yung mga ganyan-ganyan na ano. Oo 'no.
Tama na.
Oo.
Tayo na lang manakop din. <laughs>
Oo nga, sakup sakupin natin yung atin.
Uy, pero in, in all fairness, we are actually doing that now, no? Kasi, di ba nga sabi natin nung mga nakaraang araw, ang mga Pilipino, nagkalat na yan sa buong uh, mundo.
Oo. Oo, kahit saan-saan.
So, kung technically, we are already making sakop yung ibang <laughs> mga bansa.
Yeah, yes, 'di ba? Kahit anong bansa may kababayan ka dun, mm.
Oo. Yes, at, at yung kagandahan, hindi yung pananakop na katulad ng ginawa nung nakaraan.
Noon, oo.
Kasi tayo, nagbibigay tayo ng serbisyo sa ibang uh, mga tao.
Oo, noon kasi paghihirap, oo.
Gustong-gusto nga nila yung mga work ng Filipinos, di ba?
Yes, sobra.
Kapag nasa ibang bansa ka kasi Multitaskers ang mga Filipino.
Oo. Mm, Filipino lang ang kaya yun, 'di ba?
Yes, kasi meron akong, ah, <laughs> hindi ko na sasabihin kung anong bansa iyon kasi baka hindi naman nila maintindihan.
Mm.
Pumunta ako ng Thailand.
<laughs> Ah, yan na.
So yun na nga. Sa isang opisina, parang separates lahat kasi parang eto lang yung gagawin mo, eto lang yung gagawin ng isa.
Oo po. Yes.
Tapos kapag nakaka-employ sila ng mga Pilipino, yung gawain ng tatlo, gawain niya. Pero sa sahod ng iisa.
Hmm. Oh, 'di ba? Hindi yun kinaya ng iba.
Diba? So na, parang ang unfair nung ganong ah, factor.
Oo.
Pero dun pa rin mo maipapakita na iba ang kakayahan ng mga Pilipinong katulad natin.
Oo. Ibang-iba. Mm, 'di ba? Kaya natin.
Mm, Saan ka mag-abroad?
Abroad sa Eu- Europe sana.
Ay! Totoo ba? Saan banda sa Europe?
Yes. Sa ano po, Romania.
Romania. So, magiging isa ka ng Romaine salad.
Opo. Rome Iba!
<laughs> Ay, mali ba yun?
Akala ko naman Caesar salad na.
Ay, hindi. Sorry, sorry. Akala ko Romanian salad.
Hindi. Ano lang, mag-ano doon, mag-travel, 'di ba?
Travel lang, pero not to work.
Travel.
Pero may uh, natutunan ka na bang salita doon?
Wala pa actually. Kasi iba, iba talaga yung mga salita doon. Hindi siya, wala talaga.
Paano yung wala ka talagang kahit hi, hello man lang?
Wala.